Hello guys! Welcome to my vlog. In my vlog for today, uh, ito yung karugtong ng aking uh, walk tour papunta dito. Ayan, nung pinakita ko yung uh, magandang ano, natures guys. Ang dinadaanan namin papunta dito sa beach. At nandito tayo ngayon sa Balingasay, Bolinao, Pangasinan. Ayan. Nasabi ko na doon sa una kong uh, mga content na nandito kami kasi uh, inaimbitahan kami ng isa kong kaibigan na taga rito na kasal nila today. Mamayang two thirty. Ayan. two thirty p m So ayan guys, ipakita ko sa inyo yung, ayan, kapatid ko yan na maganda, nakasama ko. Ayan, yung mga, ito ipakita ko sa inyo yung mga namumulot ng shells. Ayan, mga tao na namumulot ng shells kasi low tide ngayon. Ayan, ah, magbabasa lang ako dito sa dagat kasi bihira lang ako makapunta, bihirang-bihira makapunta ng dagat guys. Ayan, kaya kahit low tide, i-grab ko na yung opportunity. Ayan, medyo maputi yung mga alon dun sa unahan. Low tide, kasi palibasa low tide kasi. Yung kulay puti na yan na makikita nyo, ayan ay alon. Ayan. At ang daming tutubi pirabati na lumilipad guys. Hindi ko lang makapture kasi ang bilis nilang ano, ang bilis nilang, ayan, mabilis silang gumalaw. Mabilis lumipad. At saka, doon mayroong ano doon, ayan, ah, meron dyan entrance fee na twenty pesos. At malinis yung ano nila doon, mga buhangin, tinatanggalan nila ng kagaya nito, oh. Ang tawag nito sa amin sa Cebu ay lusay na natanggal na doon sa dagat. Ayan. Kaya doon, malinis doon kasi mayroong uh, nagmi-maintain doon. Kaya meron siyang entrance fee na twenty pesos. Ayan. Meron kasing ah, mga bata na pupunta siguro sa beach. Ayan. Kaya medyo umano tayo bumalik. Para hindi natin sila ma-capture ng malapitan. Ayan. At uh, ayun guys, napakaganda din ng views doon. Merong mga, may matatanaw kang mga magagandang building doon. Ayan, medyo zoom natin bahagya. Ayan. Sa tapat yan bale. Tapos, dito. Ito yung makikita nating views. Merong bangka doon sa unahan. Dilaw na bangka. Ayan, malikot masyado yung ako, kamay. Ayan. Magalaw pala, magalaw. Ayun, merong bangka. Tsaka may fish pen doon sa unahan ng bangka. At ay mayroong mga bird na lumilipad. Yung white birds. Ang tawag namin yan ay tulabong. Ayun, meron nga din sa dagat. Siguro nangingisda sila, yung mga birds. Mahaba kasi mga paa nila yan eh. Payat lang sila na ibon. Na mostly makikita mo yan sila sa palayan. Pero dito, nasa dagat sila. Nangunguha sila siguro ng mga pagkain nila, mga shell. Ayan. At sa tabi, ayun guys, yung mga niyog. At Ayan, rumblo ng tawag niyan eh. Ginagawang banig yan sa probinsya. Ayun, napakaganda ng views. Hindi ko na masyadong ipihit kasi ah, against the sun na tayo. Ayan, balik na lang tayo dito. May mga bird na mga lumilipad. Ayan. At hanggang dito na lang muna guys ha, ang aking vlog for today. Thank you so much for all my channel members, super chatters. Thank you so much for all your for all your love and supports, and also to my all viewers, my silent supporters. Thank you so much guys. Mega love shout out everyone. Bye bye until my next vlog. Thanks for watching.